Nagtanong po yung isang viewers natin kung ano update dun sa preno natin ng Honda Click 125. So stock pa rin yung preno natin. Ayan. Pasensya nyo na, marumi dahil galing tayong biyahe. So ginawan ko ng video para makita rin ninyo. Tignan nyo yung gulong, ayan o. Yung mga <laughs> gas-gas galing sa semento yan. So ayan. Ngayon, pakita ko sa inyo yung video para masagot ko yung kanyang tanong update sa preno. Ayan o, naglock yung kanyang likurang gulong. Ang gamit ko lang preno dyan, yung rear brake lang. Hindi ako gumamit ng front brake para makita. Itong brake test na to ay ginawa ko lang sa isang kalsada na wala masyadong dumadaan para safe tayo. Saka hindi ko to ginawa na mabilis ang speed. Gusto ko lang ipakita na malakas ang preno ng ating Honda Click at kayang mag-lock pag ikaw ay nagpe-preno sa full brake. Puro likod lang, puro rear brake lang ginamit ko rito para makita na mag-lock yung likurang gulong kung malakas ba ang preno ng Honda Click 125. So ganun lang naman ang ginagawa ko, maintenance sa preno. Pagka kailangan lang linisin yung ating brake shoe, syempre, tapos ilagay lang sa tamang posisyon kung saan yung nasa itaas at nasaan yung nasa ibaba para laging malakas yung preno. So sa experience ko sa Honda Click ko, okay naman, malakas naman ang preno nito. Ganun lang, maintenance lang, linis, linis ng brake para laging malakas ang preno natin.